Araw-araw niyang dinidiligan ito. Isang gabi, habang tinutubigan ni Pepe ang puno, bigla niyang narinig ang isang tinig.
Salamat, Pepe. Matagal kitang hinintay.
Sino ka?
Gulat na wika ni Pepe.
Ako ang engkantong nakagapos sa punong ito. Isinumpa akong hindi mamunga dahil sa kasakiman ng mga tao noon. Ngunit nakita ko ang iyong puso, mapagkalinga at tapat. Sa iyo ko ibibigay ang aking tiwala.
Nagliwanag ang mga sanga ng puno, tila may gintong liwanag na bumalot dito. Kinabukasan, nagulat si Pepe nang makita ang puno na hitik na hitik sa kumikislap na gintong mangga. Ang mga tao sa baryo ay nagsisigawan at nag-uunahan papunta sa puno. Lumapit si Aling Marta na isang kapitbahay na may sakim na intensyon. "Pepe, akin na lang ang isang bunga. Ibebenta ko ito sa bayan." Lumapit si Mang Pedro na isang magsasaka. "Pepe, baka makatulong sa utang ko, baka pwede kahit isa lang." Ngunit nang pagkapitas nila sa mga mangga, unti-unting naging bato ang mga ito. Ang bunga ay nagiging hinog at matamis lamang kapag ang lumalapit ay may mabuting puso. Isang batang gutom na lumapit, ibinigay ni Pepe ang mangga. At ito'y naging hinog at napakatamis.